Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Yung pong low pressure area ay nanatili pong malayo po sa ating kalupaan. Sa makatuwid, wala pong epekto sa ating uh, panahon mula ngayon hanggang, hanggang bukas. Kasalukuyan, ang uh, layo ng low pressure area ay nasa one thousand ninety kilometers east-northeast ng extreme na Northern Luzon. Inyo makikita, napakalaya po sa ating kalupaan. Itong low pressure area ay uh, nanatiling mababa ang tsansa na maging bagyo at inaasahan po natin ito ay uh, kikilos papunta sa Batanes, Taiwan area. Ang kasalukuyan po, maulap po ang kalangitan sa halos uh, buong bansa dahil po yan sa habagat o southwest monsoon. Itong southwest monsoon ay sa nakita namin magpapatuloy itong uh, makakapekto sa ating bansa ngayon at bukas. At sa magiging lagay ng panahon bukas, uh, tulad na sinabi ko, may epekto pa rin ang habagat. Kaya magiging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Bataan, Zambales, Occidental Mindoro, Cavite, Batangas at kasama rin po ang uh, Palawan. Uh, sa samantala, itong uh, nalabing pong bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, asahan po natin bukas na fair weather, kung saan ay uh, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, pero asahan pa rin natin ang mga biglaang buhos ng ulan, katulad po ng naranasan po natin kanina nga madaling araw. Dako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Ito pong Western Visayas. Bukas po, asahan po natin ang maulap na papurin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala, ang lalabing pong bahagi po ng uh, Visayas at itong uh, buong uh, Mindanao, yun yung papansin, fair weather po tayo bukas, kung saan ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga biglaang buhos na ulan. At sa ating three-day weather outlook, uh, mula August seven, araw ng Miyerkules, hanggang August nine, araw ng yan ng uh, Biyernes. Sa mga araw ito, may epekto pa rin ang habagat pero mahina lamang ito. Kaya sa susunod na tatlong araw, inyo makikita, fair weather po tayo. Asahan lamang natin ang mga isolated na mga pag-ulan uh, dulot ng thunderstorm o mga biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Uh, dako tayo sa Visayas. Sa araw ng Miyerkules, itong uh, sa Iloilo City, uh, dahil po yan sa habagat. Magiging maulap pa rin ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Pero sa uh, pagdating po ng Huwebes, uh, sa Biyernes, ay magiging fair weather ho tayo. Pero asahan pa rin ang mga isolated na mga pag-ulan. Sa Metro Cebu at Tacloban City, sa loob po ng tatlong araw, asahan po ang mga isolated na mga pag-ulan.
At dako tayo sa ilang lugar po sa Mindanao. Yung papansin, sa susunod pong tatlong araw, asahan po ang mga isolated na pag-ulan. Sa mga araw nito, fair weather po tayo o magandang panahon. Pero asahan po itong mga biglaang buhos na ulan. Mamaya po ang araw lubog sa ganap na six twenty-four ng umaga. Bukas, ang araw sisikat sa ganap na five forty ng umaga.